Yan mga katambay, magluluto tayo ngayon ng hipon na sinigang. Yan. Ito lang lalagay natin. Kamatis, sibuyas at luya. Tsaka itong pepper na sili. Sasawagan natin ng tawag dito. Pechay din naka Chinese pechay. Ayan mga katambay, nilagyan ko na siya ng tubig from Cagayan River. Ah, lagay lang natin yung kamatis, sibuyas at luya. Ah, tapos hintayin natin kumulo mga katambay. Mga katambay, lagay na natin yung hipon. Ito. Lagyan natin ng konting mantika. Ito, lagyan natin ng sinigang original sa sampalok. Ayan mga katambay, kumukulo na yung ating sinigang na hipon. Ayan. O, lagyan natin ng pechay na Chinese. Ayan, takpan natin. Konti, mga one minute lang. Ayan, mga katambay, luto ng ating sinigang. Yan.